Uh, magandang umaga sa inyo mga ka-Isarog Man. At uh, binalikan na naman natin guys si Diwata Pares Overload dito sa uh, kanyang uh, parisan dito sa may Diokno. At uh, na-miss natin guys yung kanyang uh, Pares Overload. Kaya lang guys yung dating one hundred pesos ay uh, tumaas po. Naging uh, one twenty na ang uh, Pares Overload, uh, unlimited rice with drinks, ayan, at saka may libreng sabaw. At uh, tumaas po ng twenty pesos yung dating uh, one hundred pesos na uh, kanyang uh, overload. At uh, shout out sa ating mga kaibigan dito sa parisan ni Diwata. At uh, pag napunta tayo dito, dito kay sa parisan ni Diwata ay uh, kilala na tayo. Gawa ng malimit tayong kumakain ng kanilang pares. At uh, wala si Diwata ngayon guys. Uh, busy sa pagkampanya. Gawa ng lumalaban siya sa uh, party list ng mga vendor. Ayan. Kaya pagpupunta natin dito ay uh, hindi natin nadadatnan si Diwata. At uh, marami pa din naman guys na kumakain dito kay Diwata. At uh, maraming mga nadating. Kaya hindi po totoo yung balita na umihina na si Diwata. Uh, hindi totoo yun. Yung iba kasi guys, uh, sinisiraan talaga si Diwata na sabi yung kanyang parisan ay may nakukuhang mga marumi, may langaw.
Pila pa rin ano. Dinudumog talaga si Diwata.
At uh, yung iba naman ay uh, kinainggitan talaga si Diwata.
Saka sulit kasi kung kakain kaya.
Pero katunayan pag pupunta naman natin guys ay uh, okay naman, malinis naman. Uh, yung silong ng misa, yung paligid ay malinis naman guys. Kaya marami ang mga pumupunta rito na dinarayo siya galing sa iba't ibang lugar.
At uh, halika kayo guys, ipapakita ko guys ang uh, area dito sa loob ng Paresan ni Diwata. At uh, ito yung mga kumakain, maraming mga tao na nagdadatingan, mga nakapila. At uh, tayo ay maya-maya lang kakain kapag uh, hindi na gaanong mahaba ang pila. Ayan po guys. At uh, shout out pala sa ating mga bagong kaibigan sa YouTube, sa ating mga bagong subscriber. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala. At uh, sana ay uh, huwag kayong magbago na patuloy nyong uh, panoorin ang ating mga ina-upload na mga video. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Isarog Man, uh, favor naman, paki-like and subscribe at uh, paki-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload na video. At uh, yung mga gustong kumain po dito sa loob kay uh, Diwata Pares ay uh, sa ating mga kapwa may dala ng motor, mga sasakyan ay uh, ipasok nyo po dito sa loob. Napakalawak naman po yung kanyang uh, parking kasi sa labas guys ay uh, may nanguhuli. Kapag nahuli ka, titikitan o kaya matsambang ka, may nagre-record sa labas. Kaya yung mga kaibigan natin na gustong kumain dito sa Pares Overload ay uh, ipasok na lang po ninyo ang inyong mga sasakyan para safe at uh, wala kayong alalahanin na kayo ay mahuli, matikitan sa labas kasi mahirap talaga magtubos mga kaisarugman. Okay, at sa ating mga kaibigan, mga O F W, shout out po sa inyo mga madam, mga sir. Balik-balikan po ang uh, Pares Overload ni Diwata Gawa ng masarap po talaga. Kahit sabi nga tumaas siya ng uh, twenty pesos naging one hundred twenty ay sulit pa rin naman. Only rice, only sabaw, at may kasama pang uh, uh, drinks. Ayan. Kaya isa na po tayo na binabalik-balikan natin si Diwata. Okay. Okay, hanggang sa muli mga kaisarugman. Hanggang dito na naman po muna ang ating vlog at uh, patuloy nyo pong suportahan si Isarog Man sa ating mga ina-upload na video. At uh, favor po, huwag nyo pong uh, i-skip ang mga ads po natin para Uh, malaking bagay po sa akin guys na yung mga ads natin ay hindi nyo ini-skip. Taos po to, taos puso po tayo nagpapasalamat sa inyong lahat. At hanggang dito na lang po muna ang ating vlog. Thank you so much for watching. Bye bye. Isarog Man.